Hi guys! For today's video nga, ilalabas na naman kami. Napansin ko kasi na napakaganda ng panahon sa labas kaya nag-aya akong lumabas. At kung napapansin nyo nga, hindi na kami naka-winter jacket. Kasi nga hindi naman na ganun kalamig, tapos maaraw na din.
Go! Dili si Dominic ang cute.
At dahil nga lalabas na din kami, ay sinabi ni Daddy na mag-refill na rin kami ng tubig. Kaya nga ayan, bitbit na ni Tito Nonong yung dalawang galon namin na tubig. At ayan nga guys, ganito pa rin ang ganap namin sa labas.
Oh my.
Sobrang kapal pa rin ng yelo.
Yung ibon na birdie. Say hi ka. Hi. Ngayon na lang kami nakalabas ulit.
Sobrang maaraw nga ngayon guys, kaya masarap maglabas-labas. Tapos yung mga snow guys ay nagtutunaw na nga. At dahil nga sobrang init guys, ayun nakikita na rin yung mga damo. Ngayon nga dito guys sa amin ay malapit na mag-spring, kaya nakaka-excited. At bago nga kami mag-ikot-ikot guys, ay pumunta muna kami dito sa Wendy's kung saan nagtatrabaho si Daddy Beans.
Naglabasan yung mga tao. Ayun, ang daming tao. Oh my God. Ayun kami sa Wendy's.
Kukunin nga muna ni Daddy Beans yung pera na i-deposit niya sa bangko. Ganun naman lagi ang trabaho niya, kahit off niya, siya pa rin ang nagde-deposit ng pera. At napansin nga namin guys na sobrang busy ng Wendy's ngayon.
Di unahin mo yung nauna, di ba? Magreklamo yung muna, yung nauna eh.
Bubulok eh.
Serve mo ba yung ilaw?
At dito guys, tingnan nyo, dito nga pala sa Canada, kapag ka mayroong dito nagtitinda ng mga kotse katulad nito, ay sa labas lang nila dinidisplay ang mga kotse na yan. At lahat guys ng mga kotse na yan na nakadisplay ay mga brand new yan. Kung sa Pilipinas nga guys, yung mga kotse na binibenta ay nasa loob. Dito naman guys sa Canada, nasa labas. Ang galing nga dito guys kasi hinahayaan lang nila yung mga kotse sa labas, hindi sila natatakot. Doon lang nila dinidisplay yung mga kotseng brand new sa labas.
At kaya nga kapag napadaan ko dun sa bilihan ng mga kotse ay pwedeng pwede ka na mamili ng mga kulay at kotseng gusto mo.
Kahit nga wala kang pambili, ay pwede kang mamili doon kasi nasa labas lang naman yung pagpipilian. <laughs> At ayun na nga guys, si Daddy Beans nga pala ay saglit nag-deposit sa bangko at kami naman yung naiwan dito. Saglit lang naman yung kaya dito na lang kami sa kotse mag-aantay sa kanya. At ayun nga guys, pagkatapos nga namin pumunta ng bangko ay pupunta naman kami dito sa refillan ng tubig kung saan kami palagi nag-iigib. Mabuti nga't bukas ngayon nito kasi nung last time ay sarado siya. Sila Daddy Vince na nga lang at Tito Nono nga bumaba para mag-refill ng tubig.
Si Tito Nonong ng kanyang hopya at ng pastillas.
Coco. At pagkatapos nga namin guys dito sa tubigan ay bumili na nga rin kami ng mabibili sa No Frills kasi nga nandito na lang din kami.
Napag-isipan nga namin bumili na rin ng pangsahog-sahog para sa ulam.
Kaya naman ayan, sinakay na namin si Dominic sa kanyang stroller at binaba na rin si Dylan. At ayan nga guys ay papunta na nga kami sa loob. Kung napapansin nyo nga, nakapajama pa ako. <laughs> Dito kasi guys sa Canada, kahit anong suot mo ay hindi ka nila pakikialaman. Kapag nga winter dito sa amin guys, ay talagang balot na balot ang mga tao. Pag summer naman, naku po, hubad na hubad ang mga tao. <laughs> Pero guys, wala lang yun sa kanila. Talagang ano sila, ganun sila manamit pag summer. Talagang paiksian. Sa atin lang naman dyan sa Pilipinas, conservative ang mga tao. Na ultimo sobrang init ay mga nakalong sleeve at jacket pa ang mga tao. <laughs> Diyan nga sa atin sa Pilipinas ay kapag nakita kang nakamaiksing short ay iba na ang tingin sa'yo. Pero nga dito sa Canada, yung mga tao dito ay binabagay nila yung mga suot nila sa panahon. At sa kabilang banda nga guys, ito na nga yung napamili ni Tito Nono. At pag ikot-ikot nga namin guys ay natuwa ako dahil may nakita akong lemon square cheesecake.
Lemon square, oh. Cheesecake. forty cents ang isa. Ito.
At nilubos-lubos na nga rin namin ang pamimili dito dahil wala nang ang gatas si Dylan ay bumili na rin kami ng dalawa.
Where's your milk?
Go get one. Second one. No, no.
This one. The color pink. One. This one.
At pag-ikot-ikot nga namin dito guys, nakakita ako ng hopya.
Baka dyan.
Ang daming hopya. <laughs> Nakikita nyo, iba-ibang klase. Merong hopyang baboy, hopyang munggo, at saka hopyang, ano ba to?
Tigda dalawa lang. Ito.
Hopyang ube. Lahat naman sila masarap para sa akin. Pero hindi nga sila ganun ka, kasing sarap katulad dyan sa atin sa Pilipinas. Nagkakahalaga nga pala yun ng two dollars and eighty-nine cents, ano? So, ayan na nga. Nandito nga kami, paikot-ikot kami at hahanap kami ng pambalot ng lumpia. So, ganito guys, dito ang pambalot <laughs> ng lumpia. Naka-pack na siya ng ganito. twenty pieces ang laman niyang wrapper na yan. So, nagkakahalaga ng two dollars and twenty-nine cents ang isang balot.
Ayan, Tito Nono.
At andun nga sa bandan doon si Tito Nonong, kukuha sana siya ng pangbalot ng lumpia.
What's that?
Sabi ko nakakuha na ako at kaya magbabayad na kami ng aming mga pinamili.
What's that pink?
At ito naman si Dylan, nakakuha na naman ng chocolate.
Rabbit.
My goodness, talagang every time na pumupunta kami dito
Dylan, dito, Dylan.
Hey, just wait.
sa No Frills o kahit saan, hindi pwedeng walang bit-bit yan si Dylan. Diyos ko po, bata nga naman, di ba?
Hindi ko alam kung
Eh, ako lang to ah. Kasi talagang pag pupunta kami ng pamilihan, ang sinasabi ko ay bibili lang ng gatas. Pero ang dami-dami nang naming pinamili. Ang usapan nga ay gatas lang. Pero ayan, ang dami nang dinampot. Pero ayos lang naman kasi Happy naman kami kasi minsan lang nga kami makabili-bili ng mga ganyan-ganyan, lalo na mga Filipino foods, kaya okay lang. At ayun nga guys, kung napapansin nyo may bitbit akong eco bag kasi nga dito ang mga eco bag ay binabayaran na.
Na.
Sinasanay ko na nga rin yung sarili ko na every time pag aalis kami ay talaga magbibitbit na ako ng eco bag para hindi na kami bibili sa counter. Sayang din kasi kahit sabi mong thirty cents o fifty cents pa yan, sayang din kasi malaking bagay na yun sa atin. At saka nga pala dito guys, hindi uso ang cash na pambayad.
Ten.
Although meron din naman nagbabayad ng cash, pero more on credit card at debit card ang pinambabayad dito. At wala nga kaming ibang libangan dito kundi mamili lang kasi wala naman talaga kami mapupuntahan dito sa aming town.
Two. <laughs> Hindi ako nang
Wala kasing malalaking town dito katulad sa city.
<laughs>
At kahit nga sabihin mo ng mainit-init pa ang sikat ng araw dito, pero sobrang lamig ng dampi ng hangin guys.
Hindi.
Hindi ka pa talaga totally pwedeng makapag-shorts at makapag-sleeveless. <laughs> At ito na nga guys, talagang sinasakay ko na si Dylan sa sasakyan kasi nga talagang pauwi na kami at magluluto pa. O siya mga kaibigan, hanggang dito na lang ang ating vlog. Kita-kits tayo sa susunod na video. Bye!